Yo, what's up mga kasangga? Good afternoon po sa inyo lahat. So yun, welcome na naman po sa ating panibagong vlog. So yun, mga kasangga, no, pagpasensyahan nyo na kung uh, bihira lang tayong mag-upload ng ating video, no. Nagkaroon kasi ng problema yung gamit natin. At kung napapansin nyo mga kasangga, may hawak-hawak ako ng isang cellphone dahil dito ko kinukuha yung uh, voice record ko. Dahil ito nga yung problema mga kasangga, no, yung uh, mic ng ating cellphone ay nasira po. Ito yung maririnig nyo mga kasangga, no, pakinggan nyo. Ah, diba? Yung tipong ang ganda-ganda ng panahon pero yung nare-receive niya na sounds is uh, kala mo may bagyo. So yun po yung problema ng uh, ginagamit nating cellphone, no? Ginagamit nating kamera, yung mic niya sira. Although meron naman akong uh, ginagamit din na ibang mic. Ang problema lang is yung kanyang pinaka-charging pin is nasira din. Although hindi naman siya totaling nasira. Ayaw lang siyang mag-function doon sa mic. Ayaw, ayaw niya nang gumana. Pero yung pagcha-charge ko, okay pa naman. Pero hindi na siya katulad dati na gumagana yung kanyang fast charging. Kasi dati kasi, ang fast charging time niya is nasa ano lang, one hour mahigit lang. Pero ngayon kasi mga kasangga is uh, ano na eh, ang kanyang charging time umabot na siya ng six to five hours fully charged. So ganoon na po siya katagal. So ngayon hindi, wala pa kasi tayong budget para ipagawa, kaya tiyaga lang muna tayo na manghiram ng cellphone para gamitin sa ano, sa pag voice record, no. Although mahirap kasi ano, kailangan mo siyang i-chimpo, kailangan mo siyang isabay para yung boses mo tsaka yung galaw mo sa camera isa parehas yung ano niya, no, timing kumbaga. So anyway mga kasangga, no, uh, ayun, uh, dito pala ako ngayon sa bukid, kasama ko si bro. Pero ngayon wala siya dito dahil andun siya, nananggot siya. So kaya ako nandito mga kasangga dahil magmumukbang ako. Alright. So gusto niyo ba makita yung ano yung mumukbang ko? Ito siya mga kasangga. Oh. Tapos may nahulog. May ano. Hmm, ayan. <laughs> Isang buwig ng latundan. Actually hindi na siya isang buwig dahil bawas na siya, ayun, no. Kahapon kasi, uh, nakita nila to kahapon, may, may hinog na kaya binawasan na nila. Eh ngayon sabi ko, sama ako kasi imumukbang ko yun. Oh, kumbaga hindi lang to mukbang mga kasangga, no? Kumbaga challenge, challenge na to. I-challenge ko yung sarili ko kung ilang pirasong uh, saging ang maubos ko. So paano? Umpisahan na natin. Oh, may nahulog pa. Okay. Ah, hawakan lang natin to para marinig natin yung boses. Umpisahan na natin, no? Baka umpisahan pa nila. Umpisahan pa ng iba. Oh, may sira. Mm. Tamis. Mm. Ilang kayang saging maubos ko ito mga kasangga? Kakatapos ko lang din kasi mananghalian. Oh, dito ka lang. Okay. Meron, meron din kasi ano dito, merong langka kaso hilaw pa. Yun sana ang imumukbang ko mga kasangga, no. Kaso ano eh, dalaw, uh, tatlong araw na kami balik-balik, hilaw pa rin eh. Hanggang ngayon hilaw pa eh. So baka isang linggo pa yan.
Sarap. Matamis talaga pag ano siya, pag uh, sakto sa sakto sa hinog, at sakto din sa gulang. Mm. Ganun. Tatlo. Ah. Mm. Mm. Wala kasi tayong lamisa eh. Mm. Sarap. Mm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na pala. Lima na tayo. Ito kasi matatanggal na siya. Okay. Wow. Mm. Grabe. Anim. Siguro hanggang sampu lang ako nito. Sampung piraso, sulit na. What if yung ano, yung yung lakatan, mas malalaki yun. Siguro mga tatlong piraso lang ako nun. Ito kasi hindi naman kasi ganun kalakihan. Sakto lang. Mm. Ito. <clears throat> Busog na ako. Mm, tatlo pa. Dalawa. Pag hindi ko maubos to, at talagang hindi ko naman talaga talaga ito mauubos. So yung natitira, dalhin ko dalhin namin sa bahay para makakain din yung mga bata. Mm. Ilan yun? Walo. Pangsiyam. Mm. Nabiyak na siya sa sobrang gulang. Okay. Last. Busog na ako. Mm. Di ko na, di ko na, di ko talaga maubos. Kahit pilitin ko mga kasangga, di talaga maubos. Sampung piraso. Busog na. Last bite. Mm.
Grabe. Ayos. So yung mga kasangga, no, ah, di talaga <laughs> maubos, no? So yung bago magtapos yung uh, vlog natin mga kasangga, no, gusto ko lang uh, i-shout out yung mga kaibigan ko, no? Si uh, Warmix Vlog, si Laking Bukid, at si uh, tawag nito, Landix T V. Ayan. Shout out sa inyo mga bro. At uh, yun, maraming salamat po mga kasangga, no? At uh, maraming nagpapasalamat din po ako sa mga mga ano natin diyan, mga viewers natin diyan, mga subscribers natin diyan, ayan. Sa walang sawang uh, panonood kahit uh, ganito lang yung content natin. Huwag kayong mag-alala mga kasangga dahil uh, meron akong meron akong bagong naisip na content. Ito mas mas kaabang-abang to mga kasangga, no. Kapag uh, naayos na yung uh, cellphone natin, naayos na yung mic na mic niya, gagawin ko na yung uh, content na yon. Although dito lang din naman sa bukid, pero isingit ko lang siya sa mga content ko. Hindi hindi pa rin mawawala yung content natin dito na lifestyle sa probinsya, pero meron lang meron lang akong uh, ibang content na isisingit dito. Yun ang abangan niyo mga kasangga dahil talagang ano yun, goods na goods yun. Talagang nature na nature. Ayos. Bye-bye.